Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ayan, punta tayo guys sa Rizal. So sa Rizal guys, um, madaming magaganda talagang spot doon na pwede mong puntahan. So yung iba, may mga napunta na akong free, may iba naman may mga bayad. So dito sa Pililia guys, windmill, ayun, um, wala siyang li- wala siyang ano kasi parang open siya. Pero itong Windscapes, bali katabi lang siya ng mismong windmill, kaso ah, ayun, napansin ko na medyo may kamahalan, siguro mga nasa one fifty yung entrance, kasama na yung ano, ay yung parking. So na-amaze ako dun sa lugar guys kasi ah, ang ganda, ma- hindi siya ganun kalaki, pero ang ganda. Tsaka ayun, nung pagpasok ko dito, sabi nila ayun, matantana mo yung ano, ah, bali twenty-four na ano na windmill na tower. So ayan. So ayan, share ko sa inyo guys yung view ng ano ng Windscapes. Ayan, sobrang ganda. Ayun, tas maraming mga puno. Ayun, as usual, favorite ko guys, ayun, kukuha ng picture, kukuha ng video. So, ayun, ginagawa kong content dito sa channel ko. So, yung area na yan, ayun guys, medyo ano siya kasi kailangan mo siyang akyatin. May mga steps siya naka ano, bago mo marating yung yung akyat, doon naman makikita mo yung ano, bu- tanaw mo yung buong ano, yung windmill mismo. Ayun, um, hindi pa, marami pa silang, ano, pa- pansin ko da guys na marami pa silang, alam mo yung pwede pang i-develop sa lugar para mas mapaganda. Tapos, ayun, no need na rin, sig- no need na rin magdala ng baon guys kasi ano, meron silang parang cafeteria na yun, pwede ka magstay doon, makapag-relax, ayun. Um, pansin ko nung nandun ako, ayun, may mga family, ano, family, parang family outing na, ayun, ah, nagstay sila doon. So, totally guys, ayan lang yung view niya na makikita mo, ayan, yung view lang mismo ng, ng windmill na sa taas kasi parang ng, may view deck na sila doon na ayun, pwede kayong umakyat doon sa taas, ayan. Sobrang ganda guys. So, parang ano din siya mismo ng ano, ah, ng, ng Ilocos, pero ayun, ito kakaiba siya. Ayan, ang ganda. So, hindi mo talaga siya makita ng malapitan maliban doon sa ibang area na ayun, pwede. So, ito talagang purely ano lang talaga, ah, nasa taas ka tapos ayun, makikita mo mismo yung ano talaga, view. So, ayan. Tapos ayun, sobrang mahangin. Kaya siguro sinasabi ng Windscapes. So, rate ko dito guys, ayun, so far sobrang ganda. So, Ayan, so invite ko din yung mga gustong ano, man, mapunta sa mga ganito. Magandang ano siya guys, ah, magandang ano, ah, area na pinupuntahan lalo doon sa family kasi parang sa haba ng oras nyo, sabi nga nila pag nasa pag nagbibiyahe ka daw, it's not the destination, it's the journey na yung pumunta ka doon sa isang ano, yung bonding nyo together. So, ayan. Medyo kalay, may kalayuan nga talaga siya guys from from my place like in Cavite. So, siguro mga dalawang oras ko siyang binahe. Good thing sa akin kasi nakamotor ako, so mabilis lang kahit papano. So, ayan, um, ayan pa lang yung pangalawang stops ko doon sa ano, doon sa araw kong ano, ah, biyahe. So, ayan. Ayan yung kabuuan, tsaka napagdating ko din doon guys, medyo wala namang naging problema kasi okay yung panahon. Sobrang mahangin, ah, ayun kasi tingin ko rin pag nag ano, pag pag season ano siya na pinupuntahan niyo, hindi rin ma-enjoy kasi nga ah, iba talaga ang ano pag tag-ulan. So ayan na siya. Bali, mainam talaga guys pag nagbibiyahe kayo, ah, maagang umalis para hindi kayo ma-stuck doon sa traffic. Tapos pag nandun na kayo sa area, pwede pa kayong pumunta doon sa marami pang spot na hindi masayang yung ano, yung biyahe na parang isang isang destination lang yung napuntahan, no. So I suggest na pre-planned guys, importante yon bago nyo pumunta sa isang lugar. Marami kayong mga yung itinerary nyo for the day para kasi since malayo yung biyahe, parang hindi sayang. Tapos ayun, um, sana guys nag-enjoy kayo doon sa mga, mga video ko kasi marami pa akong mga i-upload uh, soon. Uh, doon medyo na busy lang ako konti kaya ito natagalan na naman bago mag-upload. So sana guys nakatulong ako doon sa mga ano mahilig din na magbiyahe, may mga idea na sila kung anong dapat gawin, ano yung mga ano, kung anong masaang lugar pwede. Tapos may mga lugar din talaga guys na ano ah, napupuntahan ko na ano, libre talaga yung entrance, talagang ah, ayun, sulit yung puntahan mo. So meron din namang area mostly may mga entrance, so swerte ka na lang talaga pag nakapunta ka sa mga free entrance. So ayan. So hindi ano, ayan, pansin niyo yung guys, um talagang wellscape yung yung pagkakang ano, yung landscape, ang ganda ng pagkakagawa talaga. So ano talaga sila, ah, nami-maintain nila yung kagandahan, yung kalinisan ng area, yung view super ganda talaga. Tapos ayun, yung pinaka-amaze doon kasi nga ah, mahangin siya. So pwede kayong mag-relax, pwedeng may family kasi may area din sila guys na ayun, pwedeng like gusto niyo may dalang pagkain kayo, pwede kayo magstay. So ayun, more on ano lang talaga siya, um, ayun for picture, for ano, for relaxing, ayan. Pag may mga sasakyan naman kayo, ayun, may parking area din sila na ah, pwede kayong mag-park doon. So ayan siya.
Ang ganda. So, for sure, iba't ibang lugar tong pinanggalingan ng mga to. Tapos, ayan lang guys, alin lang yung pwede mong gawin dyan. Ah, relax lang, hintay, ayun. Ah. Tapos, ayun guys, hindi ka talo doon sa ano, sa view kasi ano, pag mahilig ka sa mga ganitong ano, um, ganitong mga area, ayun, hindi ka magsasawang ma-appreciate mo yung ibang lugar, lalo na pag ano, yung mga ganitong, um, mga landscape. Ayan, sobrang ano, ah, sobrang ganda. Sana nag-enjoy kayo guys sa mga videong pinapakita ko at sana sa mga bago, bago sa channel na to, please subscribe po. Thank you.